Mic check, mic check, mic check. Okay, so for today's episode, let's talk about top 5 vlogging mistakes na pwede maiwasan ng mga beginner.
May know what I'm talking about.
Let's go!
These days too blurred, I'm stressing my teammates deserve their blessing. My teenage years earned my set and I never got stopped, but the glass stay ready. Yes.
Okay, so naniniwala ako na hindi mo kailangan ng perfect setup para magsimula ng vlog. Minsan nagiging excuse na lang yun para hindi talaga magsimula, nai-intimidate or nahihiya ka lang talaga mag-start ng vlog. Ilang beses na napatunayan nyo na hindi mo talaga kailangan ng mga high-end na equipment, ng mga high-tech na mic, or ito, kagaya nito, ilaw. Habang tumatagal, pag gusto mo na lang talaga ng investment, saka na lang talaga magdadagdag ng mga gantong klaseng mga extra equipment para ma-enhance yung video quality. But nowadays, kahit yung mga quality ng mga mumurahing phone, legit na talaga para makapag-start ka ng pag-take ng videos. Marami ako nakikita na nag-i-start pa nga ng podcast gamit lang talaga yung camera ng phone nila. Nandyan yung YouTube, nandyan yung Google, nandyan yung internet para turuan ka magsimula gamit lang kung ano yung equipment na meron ka. Ang pinaka magiging kalaban mo lang naman talaga dito, kahit naman ako hanggang ngayon, yung ganito, yung pagsasalita sa harap ng camera. Yung awkward, yung cringe na feeling na iisipin mo rin yung isipin ng ibang tao. But once na ma-realize mo na hindi naman talaga yung nagmamatter and wala talagang direct effect sa'yo yun, wala. Magkakaroon ka na ng confidence para magsimula and nakakabuisit yung buzzer nung McDo, laging nasisira. Nawala tuloy yung sasabihin ko. Basta yun, pag nagets mo na na hindi talaga nagmamatter yung iisipin sa'yo ng ibang tao, ang dali na lang talaga magsimula. Tapos almost every day or mayat maya, parang gusto mo i-vlog yung mga nangyayari talaga sa'yo. Pero syempre, hindi naman posible yun. Meron ka pa rin private life na kailangan mo i-consider, tsaka nakakapagod at some point. So, nasa work talaga ako ngayon. Quick break lang yung ginawa ko. So, baka ma-over break na. Kaya, ayun. Let's go! One thing you have to remember sa bagay na to is hindi nag-e-exist yung perfect setup. Start kung ano lang talaga yung meron kayo. Kung kailangan nyo talaga ng maayos na lighting sa videos or sa vlogs nyo, then shoot during the day. Sa akin kasi meron na akong advantage kasi meron na ako nung Ulanzi na binili ko for 500 pesos yata, hindi ko na ma-recall. And then, I'm using the natural light na nanggagaling sa labas. Right now, it's around 5:30 p.m. So medyo na late na nga ako. Dapat kanina pa akong tanghali kung kailan mas tirik yung araw tsaka mas maganda yung pinoproduce nitong ano na to, ano ba tawag dito, blinds. Kung meron na talaga kayong pang, ayan, kagaya nito, recording device, pagdating sa lighting, napakadaling gawa na lang ng paraan, napakadaming tips sa YouTube na pwede nyo mapanood. Tapos yung another advantage na magsisimula kayo mag-vlog gamit yung phone nyo, kung nasa public kayo, hindi siya masyado nakakahiya. Kasi sa panahon ngayon, mas nagiging common na yung mga nagva-vlog lang talaga gamit yung phone nila, mapa vertical or mapa horizontal. Hindi siya kagaya ng mga bulky na camera kagaya nito na DSLR, tapos mahihiya kayo ilabas in public, tapos makikita ng ibang tao na nire-record nyo yung sarili nyo. Kapag phone na kasi yung ginagamit natin as recording device, parang mas katanggap-tanggap na siya in public.
Now, yung second mistake na pwede nyo maiwasan kapag nagsisimula pa lang kayo mag-vlog, eh yung masyado nyong pinapahaba yung mga videos nyo. Kung yung action nyo sa isang video is hindi siya magiging part ng montage or pag-build ng story. For example, nagja-jogging ka lang tapos naka first person view yung camera mo. In my opinion, walang gusto manood ng naka first person na view na camera tapos napaka-shaky pa ng footage and then hindi pa siya part ng montage. Kahit nga lagyan mo ng background music yung mga ganong klaseng extra sa videos mo para mapahaba lang. Napaka ano pa rin niya eh, alam mo yung parang punishment habang pinapanood mo. Hindi ko naman sinasabi na wag nyo samahan ng mga candid moments kasi ako, fan ako ng ganun eh. Like, simpleng paglalakad, simpleng pagsakay ng sasakyan. Sinasama ko yun sa montage or kung hindi man part siya ng montage, part siya ng action or pag-build ng story.
Para maiwasan natin yung mga sobrang haba na videos, mag-cut tayo ng mga dead air or yung mga candid moments na hindi maganda yung angulo or yung mga shaky footage na nakakapagod and nakakahilo panoorin. Yung tipong ikaw sa sarili mo na kapag pinanood mo yung video na ginawa mo tas sobra-sobra yung shake, talagang nakakapagod siya for whatever <laughs> reason.
Okay, so yung third mistake na pwede nyo ma-avoid is yung being too stiff or pretending to be someone else. Siyempre kasi nagsisimula ka pa lang tapos yung chain of thought mo, ino-organize mo pa kasi iba talaga magsalita kapag kaharap mo yung camera kumpara kapag live person. Pag kaharap mo na yung camera, parang ayaw mo magkamali sa lahat ng sasabihin mo. So yun, may tendency ka mag-panic, may tendency ka mag-stiff or maging robotic, pero yun nga, ang natutunan ko lang dun is kumalma tapos huminga ng malalim bago magsalita sa harap ng camera. Tsaka it takes time talaga. Kapag sinabi naman na you are pretending to be someone else, ibang bagay na yun kasi parang nanggagaya ka na talaga. Sa sarili mo pa lang mararamdaman mo na nawala yung authenticity, tapos yung mga tao rin <laughs> na nanonood ng vlog mo, halata nila na may pinaggagayahan ka lang talaga. Walang masama mag-emulate or gawing basis yung ibang vlogger na idol mo. Ang masama is kopyahin mo talaga tapos i-aim mo na maging copycat ka talaga nung kung sino man yung vlogger na iniidolo mo. May mga tao talaga na naturally parang similar sila. Similar sila ng approach sa pagbablog, sa pagsasalita sa harap ng camera. May ganun talaga. Hindi ko naman sinasabing lahat ng gagaya. Ang tingin ko kasi na pinakamaraming gumagaya talaga ngayon is yung kay Mr. Beast. Halatang ginagaya talaga pati yung the way ng pagsasalita niya, yung editing ng videos. Para kasi sa akin, iba yung pinagkuhaan mo lang ng idea kumpara dun sa talagang ginagaya mo na. Like, obviously na ginagaya na talaga. Pero hindi mo rin talaga maiiwasan na minsan, kailangan mo umacting ng bahagya. Gusto mo pa rin kasi magkaroon ng quality, so normal lang for me yung dadagdagan mo ng konting arte.
Just be yourself, okay? Maraming tao dyan na meron kayong ka-common na personality tapos mas madali silang makaka-relate sa mga videos na pinoproduce nyo. Iwasan nyo yung gumaya kayo ng character na sobrang layo sa natural element ng sarili nyo. One thing na gusto ko i-add para ma-avoid tong mistake na to is just practice. Practice recording yourself tapos kahit hindi nyo ipopost online. Ito sa sarili ko napansin ko na habang tumatagal mas nagiging natural sa akin magsalita sa harap ng camera. Hindi kagaya before na talagang nanginginig pa ako tapos parang basta parang akong nagmamadali. Ulitin nyo lang ng ulitin yung pag-record sa sarili nyo and then habang tumatagal mapapansin nyo yan, natural na lang talaga yung magsalita sa harap ng camera. Parang tao na lang din.
Yung fourth mistake na pwede nyo ma-avoid is yung being inconsistent sa pagpo-post or paggawa ng vlog. Ito medyo guilty talaga ako dito kasi aaminin ko hindi ako consistent sa pagpo-post ng vlog. Meron kasing feeling or sense na para kang may na-achieve kapag nakakapag-post ka consistently.
Ayan, inconsistency, guilty rin talaga ako dyan. Kino-consider ko pa rin yung sarili ko na bago pagdating sa vlogging and yung pag-iisip talaga ng content idea, yung pinaka nagiging sagabal sa akin para maging consistent. Eto, sa pagpo-post pa nga lang ng video na to, inabot siya ng 2 weeks bago ko, ayan, ma-publish online. Challenge pa rin siya sa akin but it's a work in progress naman.
Oops, masyado maliwanag. Okay na siguro yan. Kukunin na ako ng langit. So now, yung panglimang mistake na pwedeng-pwede nyo ma-avoid is yung over-editing. As in, yan yung pinaka, para sa akin, cringe talaga kapag sumobra ka sa edit. Hindi to para i-badmouth, lalo na yung mga nagsisimula pa lang talaga mag-vlog. Pero sobrang hindi na okay sa pakiramdam yung OA yung pagkaka-edit. Like may mga font na dito na lumilipad, tapos yung kulay papatungan pa ng kung ano-ano, and then yung cut, yung camera shake. Naiintindihan ko kung gusto nyo gayahin yung way ng pag-e-edit ng mga videos ni Mr. Beast. Pero may binabagayan kasi yun eh. Hindi porket maganda yung pagkaka-edit ng video ni Mr. Beast or yung way ng pagkaka-edit ng video niya, mag-a-apply na rin yun sa inyo kapag ganun din yung ginawa nyo. Nagmamatch kasi yung pagka-edit ng video ni Mr. Beast sa content niya and sa the way ng pagsasalita niya or yung personality niya. Ang mas nagiging trend ngayon is yung pagiging natural ng color ng mga vlogs nyo. Hindi ko sinasabing huwag kayo mag-color grade or i-edit yung kulay ng videos nyo. Ang sinasabi ko lang dito is huwag kayo sosobra. Pero sa bagay naman kasi, yung over-editing talaga usually sa simula lang talaga yun eh. Kapag napanood and nakita mo na yung qualities ng videos mo, dun mo na marirealize na oops, something went wrong.
Okay, so yung over-editing, ito madalas nangyayari ito sa mga tao na hindi masyado kumukuha ng ideas online. Minsan yung mga letters or kung may makita lang silang symbols na pwede nila ipasok sa videos nila or yung mga color na tingin nilang maganda sa paningin nila sa umpisa, i-apply na agad yun sa video. Lalo na sa Facebook, napaka-common mistake ng mga newbie to. But kung mapapansin nyo rin naman, habang tumatagal, nag-i-improve din yung editing nila kasi nare-realize din nila talaga na hindi na maganda tignan kapag sobrang, sobrang saturated ng videos nyo or sobrang daming stickers Sobrang daming floating words. Hindi ko pa to nagagawa or na-apply sa mga videos ko, but nowadays kasi pwede na kayo humingi ng assistance sa AI para mag-edit ng videos. I think na magandang tulong yun sa mga bagong content creator, but iba pa rin talaga yung kaya mo i-edit from raw, like ikaw lang talaga. Walang tulong ng AI, natutunan mo lang siya sa YouTube, sa mga tutorial. Napakasarap sa pakiramdam na makikita mo yung sarili mo na nag-i-improve pagdating sa editing, lalo na kung talagang into videos ka. Oh, may mga nagiging successful dyan na talagang sobrang similar sa way ng pag-edit ng mga videos ni Mr. Beast, pero natural kasi yun sa kanila eh. Pwedeng-pwede kayo kumuha ng ideas online, maghanap kayo ng mga vloggers na almost similar sa characteristic nyo and sa way ng pag-edit nila, and then kapag natipuhan nyo yun, then pwede nyo i-apply sa mga videos nyo. Sa akin kasi yung camera na gamit ko, wala siyang log profile, like default lang talaga yung coloring niya. So hindi ko masyadong magawa kung paano yung pag-edit ng mga idol ko na vloggers, but kailangan yung editing ng videos mo swak din talaga sa type ng personality na meron ka. So yun yung top 5 mistakes na pwede nyo ma-avoid as a beginner. Hindi mandatory na talagang iwasan nyo agad yun. We're all allowed naman na magkaroon ng mistake lalo kapag nagsisimula pa lang. Take your time lang para matuto. Always record yourself kasi napaka-rewarding sa feeling na nakikita mo yung documentation ng buhay mo. And that's it for today, guys. Thank you all for watching and see you again next time. Peace!